Maraming tao ang nag-aakala na basta may malawak na farm, maraming kulungan, at magagandang manok ay maaari na silang matawag na breeder. Ngunit sa mundo ng kompetisyon at game fowl breeding, higit pa rito ang pagiging isang tunay na breeder. Ano nga ba ang tunay na breeder? Ang pagiging isang breeder ay hindi lang tungkol sa dami ng manok o laki ng farm. Narito ang mga pangunahing katangian na dapat taglayin ng isang tunay na breeder. Isa. May malalim na kaalaman sa genetics at bloodlines. Alam ng isang tunay na breeder ang kasaysayan at katangian ng bawat linyada. Pinag-aaralan nila ang mga bloodline upang malaman kung aling mga katangian ang dapat panatilihin at alin ang kailangang iwasan. Halimbawa, alam nila kung paano balansehin ang speed, power, at gameness sa kanilang mga alaga. Second, may sistema ng seleksyon, selection process. Hindi lahat ng manok ay itinataas sa pedestal. Itinas Ang mga tunay na breeder ay may mahigpit na proseso ng pagpili kung aling mga manok ang papalahiin batay sa kanilang kalidad, performance, at traits. Tatlong Mayo dedikasyon sa pagpapanatili ng linyada, preservation of bloodlines. Hindi lamang sila basta nagpaparami ng manok. Tinitiyak nila na ang mga katangian ng kanilang bloodline ay nananatiling consistent sa bawat henerasyon. Apat. Maayos na pamamahala ng farm. Ang isang mahusay na breeder ay may disiplina sa pag-aalaga ng kanilang mga manok mula sa tamang pagkain, bakuna at kondisyoning hanggang sa pag-iingat sa kalusugan ng mga ito. May ikalima, may etika at integridad. Isang mahalagang aspeto ng pagiging breeder ay ang pagiging tapat sa pag-aalaga at pagbebenta ng mga manok. Ungwinya, ang mga tunay na breeder ay hindi nagdadagdag ng maling impormasyon tungkol sa kanilang mga linyada para lamang makabenta. Mga mali na paniniwala tungkol sa breeder. Basta may magandang farm, breeder na. Mali. Dahil kahit gaano pa kaganda ang farm kung walang tamang sistema at kaalaman, hindi pa rin ito sapat. Basta maraming manok, breeder na. Hindi rin ito totoo. Ang dami ng manok ay hindi sukatan ng kalidad ng isang breeder. Basta may kilalang bloodline, breeder na. Ang tunay na breeder ay marunong bumuo ng sarili niyang linyada gamit ang tamang kombinasyon at proseso ng seleksyon. Ano ba talaga ang tamang tawag sa isang tunay na breeder?
Na ang mga tunay na breeder ay maaaring tawagin sa iba't ibang paraan. Bloodline developer, kung sila ay nagpakita ng consistent at maayos na pagpaparami ng sariling linyada. Game fowl geneticist, kung mahusay sila sa paggamit ng tamang kombinasyon ng mga bloodline batay sa genetics. Master breeder, kung may dekada na silang nag-aalaga at nagpaparami ng dekalidad na manok na kinikilala ng mga veterano sa sabong. Conclusion. Ang pagiging isang breeder ay isang responsibilidad at hindi basta titulo na nakakamit dahil lamang sa magandang farm o maraming manok. Ito ay bunga ng pagsisikap, tiyaga, kaalaman at pagmamahal sa larangan ng pag-aalaga ng game fowl. Ang pagiging breeder ay hindi sinusukat sa dami ng manok o ganda ng farm, kundi sa kalidad ng mga palahi, tamang proseso ng seleksyon, at dedikasyon sa pagpapanatili ng dekalidad na linyada.